Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, mga kadakers, nadagdagan na po ang itlog ng alaga natin. So, salamat sa Panginoon. Sa lahat ng mga subscribers ko po at sa lahat ng mga viewers ko, thank you sa inyong lahat. Pero sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman ang aking channel. So, maraming salamat sa inyong lahat. Uh, paki-share nyo na lang para malaman din ng iba na kung ano ang pag-alaga ng itik. So, sa nagtatanong po sa akin kung ilang heads ang alagang itik natin. So, three hundred na lang ito kadakers plus, at mayroong siho na two hundred twenty plus. So, yan na lang po ang bilang ng ating mga alaga sa ngayon kasi na damage sa baha. So, mayroon pa namang natira. So, sa nagtanong sa akin kung saan makabili ng siho na babae, uh, kung dito ka lang sa Mindanao sir, marami. Kaya lang hindi ko alam kung saan ang lugar mo. O di kaya kung malapit ka lang dito sa akin, uh, mag-order ka sa akin, pwede. Tumatanggap din kami ng ako ng ano, ng pag-order. Kaso lang hindi ko alam ang lugar mo kung saan ka. <clears throat> Eh, P M mo na lang ako. O di kaya i-add mo ako doon sa account na Commander Dragon. So yan ang account ko para intended lang dito sa YouTube channel ko. Doon tayo mag-usap. Iba-iba kasi ang presyo sir. Depende man yan sa itlog. Kung matumal ang itlog, mat-, medyo mataas din ang presyo. Pag maraming itlog, yun, medyo bababa konti.
Pero ganyan talaga yung mga presyohan. So, sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, <clears throat> paki-subscribe nyo naman po. Sa mga viewers ko po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman po. At salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dito sa aking channel. Uh, shout out dyan sa kay Ma'am uh, Rosalie Butihin sa may Riyadh, Saudi Arabia. So, dyan sa Qatar, sa Dubai at sa Kuwait. Uh, salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta sa aking channel. So, shout out ako dyan sa kay Sir uh, Orlando Roque. At mag-ingat kayong lahat dyan. I pakibisita naman ang kaniyang YouTube channel, uh, Bahay ni Uncle. So, hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, thank you very much sa inyong pagsuporta at inyong pagpanood. See you next vlog.